What's up mga ka five nine? Good evening, good evening. Tang dilim ng paligid ka five nine, no. Ay, iba, iba ko na kam- mga ka five nine, ha. Iba ko na yung kamera para may ilaw. Yan mga ka five nine. Binabaktas natin tong ano, iwan ko anong street to. You know, may lumang puno. Purya, purya. Purya buyag. Yan. Binabaktas ko to mga ka five nine, oh. Kay kuan. Manghingi ako ng ano? Manghingi ako ng oregano. Yan. Para kay Longlong. Yan yun yung bayaran ng tubig mga ka five nine, oh. Yun, oh. Yun yung bayaran namin ng tubig. Yun. Dito, dito to sa kababa, kababaan nito. Dito sa pababa na to mga ka five nine. Yan. Aray ko, may copyright song sa gilid. Sana hindi masagi. Yan mga ka five nine, kay manghingi tayo ng oregano. Andun lang sa una, unahan lang konti. Yun oh, kotse oh. Yan mga ka five nine. Manghingi ako ng oregano. Yan, binabagtas lang natin ito mga ka five nine. Saan ba yung banda? Ay, dulo pa ta konti. Yan, dulo pa konti mga ka five nine. Oh, basa. Dito na tayo mga ka five nine. Okay, basa. Yan oh, basa. Putik. Putikens. Put. Padaanin muna natin itong tricycle. Sige sir. Yaw no. Yan. Dito tayo dadaan mga ka five nine. Ayan. Ayan yung hihinga natin ng oregano ngayon ka five nine, yung bahay na yan. Ayan. Good evening! Good evening! Tao po! Hi! Pwede manghingi ng oregano, sir? Salamat! Ah, ang bait nila, sir, oh. Dito ako nanghingi ng ano. Oh. Hoy, ayan ang mga tropa. Ayan ang mga tropa. Mga tropa pips. Dito nanghingi ako ng ano, oregano.
Bakit?
Mm, sa anak ko. Anong pangalan mo?
Jake.
Jake. Pwede, pwede isama sa video. Ah, si Jake, oh. Si tropang Jake. Yan, nagtanong sa akin <laughs> si Jake. Nanghingi ako ng ano. Saan yung mga kasama mo? Yan, mag manghingi ako ng oregano ha. Inaano kasi yung anak ko, inuubo. Gamot, gamot to sa ubo, gamot sa ubo. Yan si tropang Jake. Taga dito lang. Anong anong street to ba de? Anong kalye to? Anong pangalan ng kalye?
Um, Bolo.
Hindi, yung pinakakalye mismo. Eh, bolo, bolo pa rin to mga ka five nine. Tama yung sagot ni tropang Jake. Yan. Yan, taga dito yan si tropang Jake. Sige, alis ka na. Okay, bye-bye. Yan, tropa, tropa mga ka five nine. Nagtanong sa akin. Gusto niya mapasama sa vlog.
Sabi ko, sabi ko, ay hindi pa ako sikat eh. <laughs> Hindi pa tayo, wala pa tayo sa kasikatan. Yan, ito yung mga ano, mga oregano mga ka five nine, no. Yan, may sili rin sila. May sili rin sila. Pwede rin natin samahan konti ng sili. Pwede rin natin samahan konti ng sili. Dami, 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 damihan na natin mga ka five nine kay may kalayuan tong lugar na to eh. Kaya damihan na natin. Yan, iwan lang natin yung mga bata. Ito, yung pinakaudlot niya. Kay para ano, matubuan pa. Baka kasi maahat ba? Maahat oh, may switch din ka five nine oh. May ilaw mga ka five nine, no, street light. Yun, sana all. Sana all may street lights. Yan, nasaan ba yun? Yan mga ka five nine. Kailangan natin mag magdaldal-daldal para hindi boring yung vlog natin. Yan, daldal ang daldal ang technique niyan para hindi ma-boring yung content mo. Hindi masyadong boring, kay boring pa naman ako na pagkatao mga ka five nine. Yan, di bali para tayong baliw dito ang gimaya. <laughs> Oy, Tropang Jake nakabalik. Diyan lang kay banda no. Wala bang ilog diyan tropa? Parang parang may ilog diyan banda no. Mga kawayanan diyan ba walang ilog? Ah, kala ko may ilog diyan. Para kasi may ilog. Yan, di ba mga tropa? Di ba tropa? Gamot to ng ubo tropa. Umiinom ka rin, umiinom ka rin ba nito? Mapait no? Yung anak ko kinakaya man niya, yung pait. Samahan rin natin ng kunting sili. Di ba? Kunting sili lang ba? Samahan natin ng kunting sili. Yan, mababait man yung mga ano dyan. Yan, mga kahit mga ano lang. Okay. Ang dami mga dumadapo mga tropa no. Ang dami dumadapo. Ano ba yan? Langaw o lamok? Yan, pwede na siguro to. Pasok natin dito. Pasok ko rito mga, eh, pasok ko dito tropang Jake. Yan si Jake oh. Kung sino mang ano, parents ni Jake, pasensya na. Sinama ko yung ano niya, anak niya sa vlog. Kilo lang naman sa kanya. Ano naman to sa akin? For family vlog lang, hindi naman to ano, kalokohan. Tsaka hindi pa tayo gano'ng kasikat. Anong pangalan ng kalye na to, tropa?
Bolo.
Bolo, bolo na rin talaga siya. Doon lang kami oh, sa Manigba Street. Diyan lang Manigba Street. Tapat ng chapel, nangungupahan ako diyan. Hmm, babaktasin ko pa yan ngayon. Hmm, pwede na siguro to. Daming amigas. Hmm, sige, pwede na to tropa. Maraming salamat ah. Alis na ako. Apir muna tayo. Apir. Yun, apir na apir kami ni tropa oh. I five. <laughs> Basa. Sige, ingat tropa. Thank you ah, tropang Jake. Next time, next time pag makadalaw ko ulit dito. Vlog kita ulit. Bye-bye. Ayun yung mga kawayanan ni tropa oh. May mga bahay din dyan, ang dilim no. Yan, bye-bye. Sige mga tropa. Pabalik na ako sa amin kay para makapahinga na, galing pan duty. Ay, hindi tayo nakapasalamat. Tang ay, sorry. Sorry, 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 nagmura ako. Hindi tayo nakapahingi ng salamat eh.
Wala.
Hindi ako nakahingi ng salamat. Thank you. Salamat. Salamat sa ano, oregano. Thank you. Ah, nakahingi na tayo ng thank you mga ka five nine. Diretso-diretso na lang eh. Kalimutan na sa sobrang pagod. Pagod sa duty. Yan mga ka five nine. Babaktasin naman natin to ngayon. Yan yung kadiliman na yan. Good evening, sir. Yan yung kadiliman na yan ka five nine, no. Babaktasin na naman natin yan. <clears throat> Yan. Ang dilim-dilim yan mga ka five nine. Parang ano ba? Oh, ang dami pang mga lumang, dami pang mga lumang puno. Kung sa kuan pa ni tiaw ni tiaw. Agay, may nag-video okay aray ko. Copyright music pa ay. Sana hindi masagi sa video to. Lakas pa naman sumagap ng tunog nito. Kahit malayo, tunog, madinig pa rin. Nako, ang lakas. Ang lakas mga ka five nine. Anti-copyright. Okay. Maya-maya putulin ko doon yung video mga ka five nine kaya baka magka-copyright tayo. Ayan o, may nagmotor oh. Yan, sobrang luma. Ano, santol. Santol yan mga ka five nine. Pero yung puno na yan, di ko alam kung anong puno yun, yung pinakaluma. Yan. Yan mga ka five nine. seven minutes na ang video natin. Ay. Dami, daming mga ano mga ka five nine. Daming mga insekto dumadapo. Yan. Maya-maya patayin natin yung video. Kaya mahiya na tayo sa mga tao. Yan. Yan mga ka five nine. Ano yung street yun? Kasi ito dito, ano to eh. Ayun doon sa dinadaanan ko palagi. Doon. Manigbas Street yun. Ay ano yun, Legazpi Street. Tapos yung packet sa amin, Manigbas. Ito, ano kayong street din to. Dito na lang tayo dadaan mga ka five nine. May kalayuan nata din dito. Pero kasi kung doon, naiikot na naman tayo doon. Dito na lang mga ka five nine. Subukan natin kung sino mas malayo. Yan. eight minutes na ang video. Whew. Pagod maglakad mga ka five nine, no? Hindi ko pa napaayos yung bike ko eh. Para mag-bike na sana. Good evening po.
Ayan na mga ka five nine. nine minutes na yung video natin. Ah, ayan, punong ano. Ano bang puno yan? Anong puno to? Ay, sampalok pa lang mga ka five nine. Meron din dun oh. Sampalok. Yan, ang laki ng puno mga ka five nine oh. Sampalok. Uy, kape na yun. Dapat pala bumalik ako. Parang mas malayo ata dito mga ka five nine. May kalayuan ata siguro dito. Para kasi mas malayo doon, kay pabalik ka na naman, ikot ka na naman. Dito lang dito, diretso no. Tapos liko doon sa kaliwa. Ah, ito malapit na. Eh, may kalayuan din pala. Sige mga ka five nine, bye bye. Maraming salamat sa suporta. Bye bye.